Paano mo nalamang gusto ka? At paano mo rin nalamang ayaw na pala niya? Sobra-sobra yung effort niya sa'yo, kaya alam mong in love na siya sa'yo. Pinakitaan ka ng mga magagandang bagay, pinakilala ka sa mga taong importante sa kanyang buhay. Kaya masasabi mong gusto ka talaga niya. Pero eventually, nawala lang lahat ng yun. At doon mo nalaman na ayaw na pala niya. Na hindi ka na pala mahal. Nung hinihingi mo na yung atensyon na noon, kusa niya namang binibigay. Dati, palaging ikaw ang lahat-lahat niya. Dati, sa bawat saglit, ikaw ang hinahanap niya. Pero, bigla na lang siyang nagbago na hindi mo alam kung sa puso niya ay ikaw pa ba. Paano mo rin nalaman na tapos na? Yun ba yung wala na talaga siyang pake sa inyong dalawa? Yun ba yung ayaw ka nang makasama? Yung naiirita na siya sa tuwing nakikipag-usap ka sa kanya? Sakit baya jud ang abi nimog, i-love jud ka hangtod sa kahangturan. Abi nimog, kontento na jud siya sa imo. Kay lagi, mao iyahang ginaingon kaniadto. Pero, di jud ta mahimong enough sa mga tawong ginapakita gihapon sa imuha nga ilahang ginapangita sa uban ang mga butang nga wa sa atoa. Kaya naman kung nasaktan ka ng sobra sa mga ginawa niya, tandaan na palayain mo na at palayain mo na rin yung sarili mo. Mag-umpisa ka muli kahit hindi ganon kadali. Huwag mong panghahawakan ang mga bagay na tapos na. Bitawan mo yung mga bagay na humihila sa'yo pabalik. At tandaan na be thankful dahil dumating siya sa buhay mo.
Remember that He removes to restore. What feels like a loss is often His way of making room for something better. Kaya naman, trust His process. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe. EmotionsGoingWild. On Iligan City's number one and multi-awarded radio station, Wild FM 103.1.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.